Kalalampas lang natin mga sangkay ng Antipolo Welcome Arc mga sangkay. Magsisimba muna kami dito sa Antipolo Cathedral sa Our Lady of Voyage mga sangkay. Kapag himala itong simbahan na to mga sangkay. At marami yung nagdadala ng mga sasakyan dito, mga motor, para pabasbasan sa pari mga sangkay. At kung ano man ang inyong hilingin dito at mataimtim niyong ipanalangin ay mapagbibigyan po kayo ng ating Panginoong Hesus sa tulong ng dasal ni Mama Mary mga sangkay. Ayan yung nasa tapat natin. Yan yung Antipolo Cathedral. Ang dami nagtitinda dito ng ano, palaspas. Kaliwat kanan, no. Sir, sir, paano ipasok yung motor?
Wala po parking sa loob. Mga tao lang dyan. Sa mga private parking kayo.
Saan ba yung parking, sir?
Pangatlong kanto, kaliwa.
<laughs> Ang daming nagsimba.
Take the next right onto Ortigas Street, then turn right after Color Alley Printing Services.
Wala daw available na parking sa loob. Pangatlong kanto kaliwa. Dito daw yung parking ngayon.
Take the next right onto Carigma Street, then turn right onto A. Bonifacio Street.
Simba muna tayo. Daming tao dito sa Antipolo ah. Walang maparadahan dito. Dami kasing nagsimba oh. Linggo ng palaspas. Ma'am,
Head east on Carigma Street toward P.
saan yung parking, sir? Diretso?
Ang daming mga Katoliko mga sangkay. Oh. Saan po yung parking?
Turn right onto San Jose Street.
Ayun, P-parking. P-parking tayo ta. No choice eh. Oo. Daming tao. <laughs>
Kuya, dito kuya malapit. Ito, eh, tingnan namin sa gilid. Ayun, kuya, private parking. May CCTV pa, may aircon. Tara, pasok ka.
Daming tao mga sangkay. Simba muna tayo. Daming mga kainan dito mga sangkay oh. May lechon pa oh.
Pare-pares naman. Bibigay ko kasi sa dalawa ko.
May tiyanggi sila dito oh. Mga local products ng Antipolo. Malapit na to sa simbahan mga sangkay. Katabi ng simbahan to eh. Daming tao, ang daming nagsimba. Ayan. To, pasok na tayo ng simbahan mga sangkay ng Antipolo.
Magkahalang tagumpay at kabiguan, saya at lungkot, pag-ibig, liwanag at dilim. Ang ating pong ebanghelyo ngayon ay sumasalamin sa realidad na ito ng ating ang pag-asa nito ay ang pagyakap ng Diyos sa atin. Niyakap niya tayo sa ating pagiging marupok, ang ating pagiging sugatan. Niyakap niya ang ating kahinaan sa pamamagitan ni Kristo. Hindi bilang sa mundong ito, kundi bilang lingkod na nagmamahal hanggang sa wakas. Kaya marami po, no? Dobleng pag-iingat po, o tripling pag-iingat. At pagkatapos po ng misa, ang pagbabasbas po ng banal na tubig sa mga palaspas ay magaganap sa labas po ng
Okay na, nadilig na.
Ingatan lang po yung mga gamit. Marami na po nadukutan. Ingatan po yung mga gamit. Yung mga gamit po, ilabas na harap. Ingatan po natin yung mga gamit ninyo.
Dami oh. Daming tao mga sangkay, daming mga Katoliko.
Lumabas na kami.
Linggo ng palaspas mga sangkay.
Marami pong mandurukot. Unang gamit ninyo, hawakan. Ano na po yung cellphone, wallet.
Guys, dito po.
Ayan mga sangkay, oh, sa labas ng Antipolo Cathedral. Ang dami niyong mabibili dito mga ano, kakanin. Ano yung special products dito sa Antipolo? Sa Kasoy, no? Sa Kasoy.
Ito na po yung amin lang po. Sir, kunin ko yung card na binigay sa inyo po.
Yan mga sangkay, oh. Nagsimba muna tayo dito sa Birhen ng Antipolo, Antipolo Cathedral mga sangkay. Sa Our Lady of Peace and Good Voyage mga sangkay. Dalhin niyo po yung mga sasakyan niyo dito mga sangkay at marami pong nagpapabasbas dito ng mga sasakyan, four wheels saka motorcycle.